Magandang, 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 magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang, magandang tanghali po sa inyong lahat. Narito na naman po si Tita Emy, makikipagkwentuhan sa inyo. Pero bago ang lahat, magandang tanghali po, magandang hapon, magandang umaga at magandang gabi saan man dako ng mundo para sa aking mga amigo, amiga, mga Kapinoy, Pinay. Meron po akong share sa inyo. Ang dami kong pong mga coins. Ito, na hindi na nagagamit. Hindi po nagagamit itong ating coins na ito. Ayan. Hindi po nagagamit. Kasi po, ito po yung pesetas na naiwan noon. Naging biglang naging euro. Naiwan po at di na naipalit. Ayan. Share ko po sa inyo ito para po meron tayong remembrance na maipapakita sa inyo. Ayan. Meron po si Tita Emy niyan. At meron po din ito, mga yan. Ito po. Isang tambak-tambak. Ayan. Ayan, ating mga pesetas. May mga butas pa. Ayan. Mga pesetas, pesetas nung araw na pera. Ayan. Ayan po, mga araw pang pesetas, pesetas. Ayan, ito pa po. At ito, yung aking isi-share sa inyo. Ang daming-dami. Ayan po, meron pong 50, 50. Ayan. Meron po silang perang parang Pilipinas. Yung design. Saan ko ba ipakikita sa inyo? Ayan po. Style ng parang Pilipinas, no? Di ba? Meron siyang nung araw po ito. Ayan. Pesetas din ho. Espanya. 1870. 1870 pa po siya. Ayan. 1870. Oh, 1869. Tago lang po natin siya. Tapos ito, baka sakaling may awa ang Diyos, maipalit natin. Yan, maipalit natin yung mga yan. Kung sakasakali. Ayan, meron po rito 100 li. Yan, mga kung saan tayo nagbiyahe-biyahe. Ayan, pesetas, 50. Nung araw pa, ano, kailan pa na 19, kopong-kopong pa ito. Ito. Ito po yung likod ng parang 1925 po kasi siya eh. 25 centimos po. Ito, 25 centimos. Pero yung likod parang Pilipinas style. Di po ba? Parang pera ng Pilipinas nung araw. Ayan. Yan po siya. Marami siya. Ayan. Ayan. Meron pong iba mga butas. Yung ganyan, katulad ng meron sa atin pera. Ito po yung mamera. Mamera po yan. Meron po ako dito malaking malaki. Ayan. Para pang pisong malaki sa atin.
Para siyang perang piso nung araw sa atin. Ayan. And pesetas din po siya. Pero maniwala po kayo sa hindi. Ang likod po niya, parang pera natin nung araw. Oh, may edad na po ako, kaya alam ko, ito pong coins na to, natatandaan ko po, ito po'y pumasok sa atin coins nung araw. Kaya itinatabi ko po siya. Sabi ko, merong coins ng Pilipinas, ang likod ganito rin. Yung sasabihin nung araw, Cara Cruz. Ito po yung pinakalikod niya. Meron po sa Pilipinas nito. Maniwala po kayo sa akin. Sa edad ko pong 64, hindi ako nagsisinungaling. Ito po 1875 pa. Alfonso. Ayan po. 1875. Yung coins na to. 1875 pa siya, itong coins na ito. Samantalang itong ibang hawak kong pesetas ay wala po yung ano, yung year niya. Pero yung 18 pa. Por favor. Diyamin pa. Ito pong malaking malaki na to. Pesetas din po siya. Pero hindi ko po alam kung anong year to. Ay, hindi po makita. 1966 po itong pesetas na to, na equivalent po ditong sinasabi ko sa likod ng ito. Napakabigat po niya, ha. Nung 1875 pa po siya. 1875. Na ito ay 1966. Ito po 1966, ito 1875. Ayan. Tago po natin dito. Ayan. Yan po yung mga koleksyon ni Tita Emy. Ito po, marami ako dito mga barya. Ayan po. Na, ano po? Ang dami pong barya na ito. Mga lumang pera. Ito po. Noong 1940 na pesetas. Meron din po sa atin ito. Yung baka, baka. Yung sign ng baka, di po ba? Meron po din yan sa atin. Yan. Mga lumang pera. Ito po, syen. Syen, 100 po. 100 tong pesetas, itong ano na to. Itong coins na to. Nung 19, aber, 19, 1961. 100 na siya. 100 pesetas na siya. Noong 1961. Di niyo po ba't napakatagal na? Oh, eh ngayon na euro na po kami. Euro na. Ito, noong 1982. Syen din po siya. 100. Pero magkaiba ang pagkaka-100 nilang dalawa. Ito po yung makapal noong 1961. Kaysa po dito sa 19, ano ito? Nakalimutan ko na. Sinabi ko na po sa inyo eh. 1982 po ito na 100 sa 1961 na makapal. Magkaiba po sila, pero magkalaki po sila. Magkasing laki po sila, pero magkaiba lang po sila ng year. Marami po rito ano, coins. Ito naman po'y 5 pesetas noong 1949. 1949 po siya. I don't know how to you. Yan po, yung likod niya, parang pera ng Pilipinas. Di po ba? Oh, paano ko ba ipapakita? Saan ko ba ipapakita? Dini, dini, likot ka, Amy, Tita Emy. Ayan po. Ayan, napakarami po rito. Ito pa. Ito naman ay, kailan ka ba? Kailan ka? 1949. Hindi pa po ako isinilang. 64 years old na ako. Hindi pa ako isinilang dito sa pera na to. Ayan. Sasama natin sa mga collection po natin na ang perang ito hindi pa ako isinilang. Itinatago lang po namin mag-asawa. Ito po, oh. Gis. Parang pera din po natin. Noong 1949. Ayan. Maitim na po. Tsaka iba na po ang tunog. Parang laruan. Pero hindi po laruan, ah. <coughs> Ito po. Pakita ko po sa inyo. 1869. Di po ba may pera tayong ganito? Ayan. Di po ba? May coins tayong ganito. Ayan, 1949. Ang likod po niya, oh, parang Pilipinas.
Parang coins ng Pilipinas. Ito po'y noong 1949, siya, isang mamera. Isang mamera lang po siya. 200 pesetas in kilogram. Uy, kilogramo? Kilogramo. See, 200 pesetas in kilogramo. Una pesetas. Isang pesetas lang daw to. Ayan. Gobyerno Provisional. Pero ito, 5 sentimos nung araw, parang ganito. Nung edad ko po, nung bata pa ako, parang ganito nga ang 5 sentimos din nung araw. 5 sentimos po ang design. 5 o may hanggang piso, meron po tayong design nito nung araw. Ayan. Yan po mai-share ko sa inyo ngayong araw na to, na atin po lang itatago. Itong isang tambak nating coins na ito. Ang dami-dami po. Yan, nalaglag pa. Sayang yun. Ayan. Tago po natin yan. At itong mga malalaki na to, dito po yung sinisupot po namin to. Parang collection po namin mag-asawa. Ito pa pala, hindi ko pa naipakita sa inyo, oh. Ayan. Dami po, oh. Mga collection. Ito po ay 25 pesetas noong 1980. 1980 po siya. Ayan. Mga lumang pera, tago po natin. Para pagdating ng araw, ay pwede natin itong ibenta. <laughs> Magkapera si Tita Emy. <laughs> Oh, hala. <laughs> Ayan. Tago lang po natin siya. Ang pera ng araw. I-share ko lang po sa inyo para meron po tayong idea. Ayan po. Ayan. Nasama-sama ko na po siya para dito sa ating, ayan. Sa ating, ayan, ang pera ng pesetas ng Espanya. Maraming po salamat. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Sana magustuhan niyo po ang i-share ko sa inyo ngayong araw na to sa pera ng lumang pera ng Espanya, ang pesetas. Nang dumating po kami rito, pesetas pa noon. Ngayon po euro na. Euro na ang pera. Pero nung araw, Ang sweldo po namin nang dumating po ako dito ay 25,000 pesetas. Hanggang sa umabot po ng 90,000 pesetas ang sweldo po namin nung araw. 90,000 pesetas. Una, 25,000. Naging 35, naging 50, naging 60, naging 70. Nung huling-huli, naging 90 bago maging euro. 90,000 pesetas po ang aming sweldo dito noon sa Espanya. Bago naging euro yung pera. Ngayon ay euro na. Pero mas marami po kami nabibili nung araw, nung pesetas pa. Ngayon ay konti na lang. Naghirap na. <laughs> Ayan, at saka mahal ng bilihin. Kaya konti na lang iipon. Kaya paano po mga kaibigan ko, mga kapino-pinay, mga amigo-amiga, maraming maraming pong salamat sa inyo. Bye-bye! Adios!